Network News.
Mga kasama sa detalye ng ating mga balita. Isa patay o isang patay habang isang sugatan sa ginawang police response ng PNP sa General Santos. Detalye ng balitang yan mula kay Radyo Rose Sioco ng RMN General Santos.
RMN Live Report.
Patay ang isang lalaki matapos nanlaban sa nagresponding pulis sa Puro Katapang Heights, Barangay Calumpang, GenSan. Sa initial report ng Police Station 10 ng GenSan City Police Office, nakatanggap sila ng tawag mula sa isang concerned citizen na may isang lalaki umano na may bitbit na baril sa nasabing lugar, kaya agad na nirespondihan. Pagdating sa nasabing lugar, itinuro ng mga residente ang isang bahay kung saan naroon umano ang suspect, pero bigla silang pinaputukan ng baril kaya napilitan ng PNP na gumanti ng putok na naging dahilan ng pagkasawi ng suspect na si alias Janjan, nasa hustong edad, residente ng Barangay Fatima, GenSan. Sugatan naman ang binti ng kasamahan nitong minor de edad na si alias Teodoro, 16 years old, habang arestado naman ang anim pa nitong kasamahan na sina alias Henry, 30 years old, alias Romeo, 28 years old, alias Elias, 32 years old, alias Dindo, 27 years old, alias Blue Ford, 35 years old, at alias Danilo, 39 years old. Na-recover sa area ang dalawang unit ng baril na kinabibilangan ng caliber 9mm at .357 Magnum, mga bala, dalawang sachet ng suspected shabu at dalawang kutsilyo. Ayon naman sa inisyal na investigasyon ng PNP, napag-alaman na ilan sa mga naarestong suspect ang involved sa mga kasong pagnanakaw at pagbibinta ng illegal drugs. Kasama mo sa DXMD RMN General Santos, Radyo Man Rose Tabausari Shoko, TatakRMN.
RMN Network News.